2 buwang nakapagtago sa batas ng Amo Killer na si Poison Ivy. Pero ngayon balik rehas na siya matapos masakote ng mga pulis sa isang terminal ng bus sa Zamboanga City kahapon. June Loyola, ikwento mo.
Enero 16, nakatanggap ng tip si Zamboanga City Mayor Celso Lobregat na nasa syudad si Anami Livrando o mas kilala sa alias na Poison Ivy. Agad namang nagsagawa ng operasyon ng Zamboanga City PNP kung saan nahuli ang malapalos na kawatan.
Pagbanggit ng Annalyn, lumingon. Lumingon siyang ganyan. Kaya aba, ito na.
Ito na ang ikatlong beses na makukulong si Livrando. Ang modus ni Poison Ivy, ang pumasok bilang katulong, nilalason niya ang kanyang mga amo at saka pagnanakawan. Una siyang nahuli sa Maynila noong 2008, pero nakatakas siya noong 2010 sa Manila City Jail. Muli siyang nahuli noong April 2011 sa QC, pero nakatakas uli sa koreksyonal noong November 19, 2011. Ngayon, balik koreksyonal na siya.
Then we also requested the Zamboanga City PNP kung pwedeng makunan yung latest picture. Nung matanggap na namin, confirmed na siya.
Papunta dapat ng Cagayan de Oro si Livrando para magpagawa ng passport papuntang Malaysia. Pero inonse siya ng taong binayaran. Iniimbestigahan pa kung paano siya nakarating sa Zamboanga.
Ayoko na mag-comment.
Ilalagay muna sa isolation area ng koreksyonal si Poison Ivy. Sa pagbabalik ni Poison Ivy dito sa kulungan, tiniyak ng pamunuan ng koreksyonal na may mga pagbabago ng ginawa sa seguridad dito. June Loyola, News 5.